So, may mother po na sobrang nagwo-worry para sa kanyang anak kasi baka po mali po yung naiturok na bakuna sa anak niya na seven years old. So, ito po ay isang paalala din po sa atin na mga healthcare workers na kapag po tayo ay magbibigay po ng bakuna, maganda po ay na-explain po natin ng maayos or masabi po natin ano yung mga itinuturok natin. Kasi sobrang worried po ni mother kasi imagine mo daw, yung tetanus daw, tatlo yung naiturok na bakuna. Ngayon, sige, tingnan natin. So, eto yung sabi niya, Doc, paano po kaya gagawin ko? Yung anak ko nakalmot ng pusa nitong January nineteen. So, kinabukasan, January twenty, pinabakunahan daw niya sa center. Base sa seminar, bago sila magturok, is, eh, sabi po, two times kada session ng vax na gagawin sa nakalmot or nakagat ng aso or pusa. Pero ang ginawa nila sa anak ko, booster tinurok sa kanila sa two session. Bali, nakadalawa siyang turok ng booster na dapat po anti-rabies at tetanus ang ituturok. Tapos, kinausap ko sila about doon sa pagkakamali nila kahapon at kanina po tinurukan nila ulit ng three na turok anti-tetanus, anti-rabies, sama, ah, sama tetanus ulit. Doc, safe po ba yung ginawa nila? So, dito medyo naguluhan ako dun sa statement niya na yan. So, tinry natin linawin. So, ganito pala ang nangyari. Ayan, para mas malinaw. So, tinurukan yung bata nung January twenty ng booster at saka nung twenty-three na booster. And then, pagbalik nila, kinabukasan ng twenty-four, nagsabi siya na bakit dalawa lang ituturok at bakit booster? Eh, first time lang naman nakagat. Ngayon, ang wino-worry niya, bakit itong dalawang araw ay booster at yung susunod ang tinurok sa kanya is anti-rabies na. So, para po sa kaalaman po ng lahat, kapag po sinabi na booster at saka anti-rabies, kung ang itinurok po ay halimbawa, ito, halimbawa itong uh, Vaxirab, yan po ay iisa lang po yung itinuturok. Kapag po kayo ay first time nakagat at tuturukan po kayo ng apat na beses, tas kayo po ay makagat po ulit, tas sasabihin kailangan ng booster, yung booster po ay yun din po yung ibinibigay. So wala po yung pagkakaiba. So kung ang wino-worry ni mother ay dalawang booster yung nabigay, tas itinuloy po ng twenty-seven, tapos tuturukan po ng, Janu- ng February seventeen, yung bata, ibig sabihin iisa lang din po yung ituturok sa kanya. Hindi po siya nagbabago. Kapag ka booster or anti-rabies yung sinabi, iisa lang po na klase yon. So kahit po booster or kahit po kayo po yung first time lang babakunahan, yun pa rin po yung ginagamit. Ngayon, Ang question niya, so pumunta siya ng, ng pumunta siya ng twenty, sorry, pumasok yung <laughs> Shopee. So, nung twenty, naturukan yung bata as booster. Tapos, binago daw itong nakalagay dyan. Tapos, nung twenty-four, nilagay na yung day three. Pero technically, twenty-three yan na iturok. So, okay lang yun. Kasi yung booster at saka yung anti-rabies na kiniklaim nila, eh yun po ay iisa lang. Ngayon, nung twenty-four na bumalik sila sa center, ang itinurok daw ay tatlong klaseng para sa tetanus. So, nag-worry siya. Imagine mo, tatlo yun. Ngayon, uh, para po bigyan po ng linaw, kasi ang claim po ni mother, isa dito po turok, isa po din sa kabila, tapos may turok pa po dito sa site na to. So, meron ding tinurok dyan. So, sige, kapag po nagtuturok ng, ng anti-tetanus or para sa tetanus, pwede pong nagbigay po sa inyo yung tinatawag na A T S. Yung A T S po, yan po ay ini-skin test kasi baka po meron pong allergy yung bata. Ito pong klaseng testing na ganito po, na, na parang nakakagat ng lamok, yung itsura, medyo mahapdi po yan. Yan po ay pwedeng skin testing po yung ginawa. Tapos, nung negative po yung result niyan, ibig sabihin walang allergy po yung bata, saka po siya itinurok dito. And then, yung isa pong tinurok na tetanus sa kabila ay tetanus toxoid. So, tama naman nga talaga. Tatlo yung binigay na puro pang tetanus. Pero pwede pong yung isa ay skin test, yung isa po ay tetanus toxoid, yung isa po ay A T S. Ngayon, nung susunod naman daw, etong twenty-seven na, bumalik sila ulit. Kasi nga, di ba, ang sabi nga, eh, anti-rabies yung ibibigay. Ang nangyari, tinurukan daw sila ng dalawang beses naman na anti-rabies. So, medyo naguluhan siya kasi iba yung terminology. Isa booster, isa anti-rabies. Pero technically, yung gamot po na ginagamit doon ay iisa lang. Para po mawala din yung agam-agam ninyo. Tawag lang po doon sa ano is booster. Anti-rabies, iisa po yan, no? So, nitong twenty-seven, dalawa. So, nagulat naman siya. Dalawa magkabila. Uh, anti-rabies. Tapos, ang ituturok din malamang sa February seventeen, pwede pong dalawa din. So, ang dami nun, tatlong tetanus na, may dalawa pang rabies. So, ito po yung pwedeng explanation doon. Pag po ang turok po ay intradermal sa pasyente ninyo, kapag po ang ginamit po ay mas makonti po yung, yung, yung turok, yung, yung M L, zero point one milliliters lang, usually nagbibigay po yan sa right and left or left and right na deltoids or yung sa may hita po ng bata. So, next po na vaccine po ninyo, kung day twenty-eight po, magbibigay pa rin po ng left and right. Pero, yan po ay ginaga-, ginagawa din po para din makatipid din po sa dose ng vaccine kapag po right and left na tinuturok sa inyo. Sa iba po, meron pong nagbibigay naman na isang shot lang talaga, pero yun ay intramuscular, as in nakatusok po sa inyong muscle. Pero ito po is intradermal, pwede po yang naka, nandun lang din sa medyo sa balat lang. So, mas maganda po sa atin na mga healthcare worker, pwede pong explain nyo po na dalawa po talaga yung ibinibigay, pero tama naman din naman yung healthcare worker na nagbigay kasi sinabi niya dalawa. So, para naman po sa mother na naguguluhan, pwede pong ito po yung explanation po doon. So, kung sakali po na next visit nyo po sa February, tanungin nyo po kung gaano kadami yung ituturok po sa, sa anak nyo. Kung yan po ay tipong nasa one milliliter or zero point five milliliters, at yan po'y tinurok na diretso sa muscle, isa lang pong site ang tuturukan. Pero kung sakali po na mababa lang yung ituturok sa inyo, yung zero point one milliliter, katulad po nito, ayan, zero point one milliliter, tulad po nito, zero point one milliliter, panigurado po nang ituturok po sa inyo ay dalawa sa kabila, right or sa left and right na braso ng anak nyo. So sana po ay nakatulong po ito. At sabi naman ni Mami, okay naman daw si baby or yung kanyang anak. So sana po ay nakatulong. Ingat at bawal magkasakit.